Pasado alas nuwebe ng umaga na turnover si dating Mayor Alice Guo mula sa Philippine National Police o P N P Custodial Facility papuntang Pasig City Jail. Ayon sa abogado ni Guo na si Nicole Hamilia, naglabas ng order ang isang korte ng Pasig na pinapahinto ang paglipat ng dating alkalde habang may nakabinbin silang motion. Umapela ang kampo ni Guo na sa P N P Custodial Facility na lang ito manatiling nakadetine dahil sa mga banta sa kanyang buhay.
I think uh, right now, proper coordination muna ang hinahanap natin kasi si court ang may jurisdiction talaga sa kanya.
Nag-issue ulit ang korte ng order na moot o wala ng bisa ang apela ni Guo dahil nasa kustodiya na siya ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P. Pasado alas tres ng hapon, nilipat na si Guo sa regular cell mula sa isolation facility ng Pasig City Jail. Una siyang nilagay sa isolation facility matapos makakita ng posibleng impeksyon sa kanyang kaliwang baga.
Based doon sa doctor po ng uh, P N P General Hospital na probably uh, from Friday and over the course of the weekend baka nag-develop ng uh, possible infection yung kanyang lungs. Meron siyang uh, konting uh, pulse at uh, kanina sa hospital parang nag-uubo-ubo siya ng konti.
Agad na kinuhanan ng sample si Guo para malaman kung may tuberculosis ang dating opisyal at ang resulta, negative. Pagkakuha ng resulta, dinala na siya sa selda kung saan may higit apat na pung persons deprived of liberty. Isa na rito ang kapwa-akusado ni Pastor Apollo Quiboloy.
Uh, as a matter of fact, chinek namin isa-isa ang profile ng kasama niya sa selda. Uh, tiningnan namin yung possible security risk. eighty percent dito ay drug-related cases.
Okay.
Then sumunod dito mga crimes against property. So sa, sa tingin namin at yung mga profile nito ay wala namang intelligence report or any report na mag, uh, may risk sa kanya doon sa loob ng selda.
Nung Biyernes pa dapat ililipat si Guo pero hindi ito natuloy dahil kulang ang requirements. Ang paglipat sa kanya ay alinsunod sa utos ng Pasig Court dahil sa kasong qualified trafficking. Nahaharap din siya sa kasong money laundering. Nakapagpiyansa naman siya sa kanyang graft charges. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.